Araw po ng Biyernes ngayon, alamin muna natin ang sitwasyon dyan sa simbahan ng Quiapo, Maynila. May report si Benji Durango live. Benji?
Audrey, ngayong Biyernes ang ikalimang linggo ng 40 araw na paghahanda. Tinatawag din itong Viernes de Dolores ng mga kapatid nating Kristiyanong Katoliko. Hanggang alas 9 ng gabi ang misa ngayong Quiapo Day. Sinimula ng oras-oras na misa kaninang alas 4 ng madaling araw. Magbe-break lamang ito ng alas 12 ng tanghali, babalik ng alas 5 ng hapon, tuloy-tuloy hanggang alas 9 ng gabi, mamaya ang pinakahuling misa. Idinaraos pa sa mga pagkakataong ito ang pang alas 7 misa na dinaluhan ng napakaraming mga deboto. Matatapos ito bandang alas 8 ng umaga mamaya. Dahil puno na ng mga parokyano ang loob ng simbahan, nasa labas na ang ibang mga nagsisimba. Tabi-tabi rin, Audrey, ang mga nagbebenta ng palaspas na naging bahagi ng tradisyon na ng mga Pilipino kapag dumarating ang Semana Santa. Espesyal ang Semana Santa ngayong taon para sa mga deboto ng Quiapo Church matapos na i-anunsyo ng Papal Nuncio nitong nakaraan lamang Enero na isa ng National Shrine ang Quiapo Church. Tinatawag ito ngayon na Minor Basilica and the National Shrine of Jesus Nazareno. Samantala, Audrey, bantay sarado pa rin ng mga kapulisan, even ng mga ihos ng simbahan, ang paligid nitong Quiapo Church at paalala din nila sa mga magsisimba ngayong araw na ipinagbabawal ang pagpapark sa paligid ng Quiapo Church. Audrey?
Maraming salamat, Benji Durango.